Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang proyekto na hinuhukay ni ka-TH at ang kanyang grupo. Ang kanilang site o lugar ay nasa Bulacan area. Kaya para sa lahat ng mga ka-treasure hunters natin dyan sa Bulacan ay shout out sa inyong lahat. Ayon dito sa komento ni ka-TH ay nag-umpisa silang maghukay sa isang lugar at meron silang mga nadatnang mga kakaibang bagay. At ang mga bagay na ito ay posibleng mga marka na may kaugnayan sa isang nakatagong kayamanan ni Yamashita sa lugar. Sa kanilang paghuhukay, ang unang kakaibang bagay na kanilang nadatnan ay isang matigas na bagay kung saan ay gawa ito sa semento. Ayon sa kanya ay makapal ang semento na ito dahil sa meron itong sukat na 1 metro. Ang aking sariling opinyon dito ay maaaring meron itong laman sa loob, lalo na kung napakatigas nitong basagin. Maaaring may laman itong small treasure deposit o pawang giveaway lamang sapagkat sadyang napakababaw ang pagkakabaon nito. Ngunit posible na rin na wala talaga itong laman at maaaring nagsisilbi lamang ito bilang harang. Pero bago natin wasakin ito ay mas makakabuti na suriin muna natin ang mga bahagi nito kung may nakaukit dito na marka. Base lamang ulit sa aking sariling opinyon ay posibleng may nakaukit dito na isang treasure on the spot na uri ng marka. Sapagkat ang mga ganitong uri ng marka ang siyang higit na nagkukumpirma na tayo ay naghuhukay sa tamang lokasyon. Sa ating pagpapatuloy ay parang binasag nila ka-TH ang naturang malaking semento, ngunit wala itong laman na kahit anumang bagay sa loob nito. At dahil dito ay nagawa nilang makapagpatuloy sa kanilang paghuhukay kung saan ang sumunod na kakaibang bagay na kanilang nadatnan ay isa namang malaking katawan ng punong kahoy. Ang malaking katawan ng punong kahoy na ito ay masasabi kong isa itong timber o troso. Sa karaniwan ay ginamit ito ng mga sundalong Hapon bilang suporta sa kanilang mga tunnel. Madalas natin itong maengkwentro lalo na sa pasukan nito. Sadyang napakahalaga ng mga ito dahil nagsisilbi itong suporta para hindi gumuho ang tunnel.
Kung maraming troso ang ating nadadatnan sa ating paghuhukay, ibig sabihin ay isang napakalalim na tunnel ang ating tinatahak. Sapagkat posibleng gumuho lamang ang tunnel, kaya ang mga troso na ating nadadatnan ay wala na sa kanilang ayos. Dapat nating malaman na ang karaniwang ginawa ng mga sundalong Hapon bago nila nilisan ang kanilang mga tunnel, lalo na ang mga tunnel na may mga lamang deposito, ay pinasabog nila ang mga ito. Kaya sa tuwing ating matutuklasan ang kanilang mga tagong tunnel, ay matagal na ang mga itong gumuho. Pero may mga sitwasyon sa mga horizontal tunnel na tanging sa pasukang bahagi lamang nito ang siyang gumuho. Sa ating pagpapatuloy sa ginawang paghuhukay nila ka-TH ay meron nga silang nabuksan na isang tunnel. Kaya gaya ng aking sinabi kanina, malamang ang naturang troso o katawan ng punong kahoy ay nagsisilbi itong suporta sa pasukan ng tunnel. Iyon nga lang at gumuho ang pasukan nito kaya wala ito sa ayos. Sa tingin ko ay meron pang ibang mga troso na madadatnan nila ka-TH sa kanilang patuloy na paghuhukay. At dahil sa dating nagsilbi ang mga ito bilang suporta ng tunnel, ay pwede nating gamitin ang mga ito bilang gabay para ating masundan ang dating mga lagusan ng tunnel. Ngayon, ang tanong ni ka-TH ay kung malapit na nga ba sila sa kinalalagyan ng deposito. Malayo pa sina ka-TH sa kinalalagyan ng deposito. Kapag ating nabuksan ang isang tagong tunnel, masasabi ko na ito ang umpisa pa lamang ng tunay na pagsubok sa ating paghuhukay. Dahil sa may mga timber support ang naturang tunnel na ito ay mukhang napakalalim nito, sapagkat hindi sila gagamit ng troso kung mababaw lamang ang butas na kanilang hinukay. Base sa aking pagkakaintindi sa tunnel na natuklasan nila ka-TH ay isa itong horizontal type na tunnel. Kaya sa aking sariling opinyon, tanging sa pasukang bahagi nito ang maaaring natibag o gumuho lamang. Kapag nagawa nila ka-TH na tanggalin o linisin ito, ay dito tatambad ang mga lagusan ng naturang tunnel.
Sa aking sariling opinyon, posibleng isang malaking deposito ang nakatago sa loob ng tunnel na ito, kaya maaaring meron itong ilang mga lagusan patungo sa magkakaibang mga direksyon. At sa ganitong sitwasyon ay kailangan talaga nating maggalugad hanggang sa dulo o lahat ng mga sulok ng mga lagusang ito. Sa ating paggalugad ay posibleng makahanap tayo ng mga marka. At ang pangunahing layunin ng mga marka na ito ay ang makapagbibigay sa atin ng gabay patungo sa kinalalagyan ng nakatagong deposito na ating hinahanap. Sa kadalasan, ang mga marka ang siyang magsisilbing gabay patungo sa tamang chamber ng tunnel kung saan ang deposito ay nakatago. Ang chamber ay isa itong maluwang na bahagi ng tunnel o kwarto kung saan ang mga sundalong Hapon ay dito sila nagpapahinga at nagtitipon para gumawa ng plano. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.